So yan, samahan nio ako magluto.
So yun guys, ang lulutuin natin ay sweet and sour. And yan yung mga ingredients natin. So yun guys, naisalang ko na yung kawali and mainit na rin talaga yan siya. Nalagyan ko na ng mantika kaya ilalagay na natin yung luya. Isusunod natin yung bawang, sibuyas, and then yung kamatis. Hindi ko alam kung bakit nilagyan ko to ng kamatis pero wala lang, yun yung nakita ko dun sa tindahan eh. Wala kasi ako nakitang bell pepper kaya kamatis na lang yung binili ko. And yun na nga guys, alam nyo ba na yung pritong iluluto natin ngayon or yung isi-sweet and sour natin is tira pa talaga namin yan kagabi or kahapon. Hindi siya, hindi naman siya nasira kasi prito yun guys, kaya iluluto ko na lang siya ulit kasi kung hindi ko siya iluluto ulit, masasayang siya and matatapon lang, sayang yung pera. Alam nyo naman, kailangan natin magtipid kasi nga mahal na yung mga bilihin ngayon. Kaya kapag may natitira talaga kaming prito, ganito na lang yung ginagawa ko para hindi siya masayang. So, yun guys, gisa-gisa lang tayo dyan. And then, ayan, papansin yung usok. So, yun guys, matapos nating igisa yung mga dapat igisa, ilalagay na natin tong prito na to. And sorry guys, hindi ko na kayo masasama habang tinitimplahan ko to kasi sobrang hirap na hirap talaga ako mag-video habang nagluluto. Abangan nyo na lang kapag luto na. So, yun na nga guys, natapos ko na siyang timplahan and luto na. Ililipat na lang natin to sa lalagyan. And then, meron pa pala akong isang iluluto. So, ayan na nga guys, for the lipat-lipat na tayo sa ating napakagandang lalagyan. So, yun guys, nailipat ko na nga siya sa dapat niyang kalagyan. Kaya, ayan, tingnan nyo naman yan. Magpo-proceed na tayo sa isa pa nating lulutuin. Naisip ko na mag torta ng kalabasa guys kasi nahihirapan akong pakainin si Clark ng gulay. Since na-discover ko na mahilig siya sa ketchup o yung ulam na sinasawsaw sa ketchup, yan, magluluto tayo ng tortang kalabasa. Prepare ko lang pala guys yung paglalagyan ko kapag naiprito ko na siya. Hindi ko na napakita sa inyo yung pagtimpla ko nung gulay kasi hindi ko naman talaga sana iba-vlog yon. Tapos yun, bigla ko na lang naisip na mag-vlog.
Ayan, pinifry ko lang. Tapos nilagyan ko ng tissue para yung mantika ay ma- dyan mapunta sa tissue para hindi siya gaanong mamantika. Basta yun na yun. Ito pala guys yung kalabasa na tinimplahan ko kanina. Hiniwa-hiwa ko muna siya ng ganyan, katamtaman. Tapos bago ko siya tinimplahan. And then ngayon, ipiprito na natin siya. So yan guys, nasalang ko na yung kawali. Mainit na siya kaya nilagyan ko na ng mantika. Hindi masyadong marami yung mantika na nailagay ko kasi konti lang talaga yung mantika na meron ako. And yan, naglagay na ako ng unang batch ng lulutuin natin. Antayin na lang natin na maluto yan, tapos balikan ko kayo ulit. Nakakatuwa lang tong si Clark kasi sa edad na three years old, nauutusan ko na siyang bumili sa may tindahan. Malapit lang kasi yung tindahan dito guys. And tama yung binili niya.
Yan na yung una nating naluto. And then, meron na tayo dong nakasalang. And ang bata, tingnan nyo naman, ngumuya na kasi kumuha na yan siya dyan, guys. Tinikman niya na. Mm. Anong lasa? Ano? Ano? Sarap? Gusto mo? Okay. And yan na yung nakasalang natin, guys. So, yun. Balikan ko na lang kayo kapag luto na lahat. And kakain na tayo.
So yun guys, luto na, kainan na. So yun guys, yan na yung ulam namin. Yan na yung ating sweet and sour, yung ating tortang kalabasa. And then meron pa kaming natirang nilagang talbos ng kamote. So yun, kakain na kami guys. Sobrang sarap ng ulam na to. Sigurado mabubusog na naman kami.
So yun guys, nauna pa si asawa matapos sa amin kumain and si Uncle Ligod, yung uncle ni asawa, nakasama niya na dito sa work. And yan, patapos na rin kami ni Clark. So yun, dito ko na tinatapos yung vlog. Please like, share, comment, and subscribe. Hit nyo na rin yung notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod pa naming i-upload na video. Thank you for watching guys. Thank you rin pala sa ninety-eight subscriber.